Ang hinihiling ko lang sana, hustisya pa rin.
Ito ang naging panawagan ni Richard Sempron, kapatid ng nasawing miyembro ng SAF 44 na si Police Officer 2 Romeo Sempron.
Sa haba-haba ng panahon, wala pa rin nakukulong. Puro lang sila yung mga binibigay na mga pangalan. Pero gusto ko, hustisya sa lahat ng SAF 44. Sana mabigyan ng karapatang katarungan ang lahat ng nagbuwis ng buhay.
Naging emosyonal naman si Nanay Prosperina Sempron habang inaalala niya ang kanyang anak.
Hindi pa rin ako nakamove on. Kaya bunso yung ano ko, yung pinakabunso, pinakababait, masipag, ano, magalang, lahat-lahat. Kaya nga hindi ko na ano, nakamove on kasi mahal na mahal ko. Mahal na mahal ko sa
9 na taon ang nakalipas na maganap ang madugong engkwentro sa Mamasapano ay hindi pa rin nakakamit ang hustisya para sa SAF 44. Ito mismo ang sinabi ni dating Philippine National Police Special Action Force o PNP SAF Chief Getulio Napeñas Jr. sa isang panayam sa Cavite nitong Huwebes. Anya, mailap pa rin ang hustisya para sa 44 na miyembro ng SAF na nagbuwis ng buhay sa Mamasapano, Maguindanao noong 2015. Ipinunto ni Napeñas na wala pa rin inihahaing reklamo laban sa mga pumatay sa SAF 44. Ang Oplan Exodus ay ang operasyon kung saan target ang Malaysian terrorist at bomb maker na si Zulkifli bin Hir alias Marwan.
Not yet. Was there a case filed against those people who killed the 44? Until now. Not yet. Well, I would like to see na mapailan ng kaso yung mga pumatay. Kasi pinatay nila, murder yun eh. Yung minasakar nila, may buhay pa, pinapatay. Alam nyo naman yun, nakita nyo yan. So, do you think justice has been served na hindi napailan ng kaso ang mga yun? Is it enough na nagkaroon ng peace process na doon? You be the judge.
Napatay ang Elite Commandos. Nang makasagupaan ng mga ito ang pinagsamang puwersa ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at iba pang armadong elemento sa lugar. Samantala, ikinadismaya ni Napeñas na hindi pa naibabalik hanggang ngayon ang kanyang retirement at pension benefits.
Na Aquino administration, tinanggal na ang aking mga pension benefits lahat. Until now, hindi pa nare-restore. Pinaglalaban ko pa yon. Was there justice on me? Hindi pa.
Sa tanong naman patungkol sa mga benepisyong ibinibigay sa mga pamilya ng mga napatay na SAF Commandos, tiniyak ni Napeñas na natanggap ng mga ito ang tulong mula sa gobyerno, gayon din ang tulong mula sa mga donasyon. Ganito rin ang pahayag ni SAF Director Major General Bernard Banac. Anya, naibigay na sa pamilya ng SAF Troopers ang lahat ng benepisyo na nararapat sa kanila.
Naibigay na for the last 9 years ay lahat na i-provide na sa kanila. Lahat ng mga Maaring tulong na maibibigay pa sa kanila ay of course pwede rin naman natin maipabot pa rin sa kanila.
Ipinahayag din ng SAF Chief na patuloy na isinasagawa ng PNP ang pag-review ng operational procedures.
Nakikita natin na sapat naman na. Nariyan lahat ang mga operational procedures natin. Ang kinakailangan lamang ay patuloy natin na tumalima dito sa mga ito upang maiwasan natin any untoward incident na mangyari pa in the future.
Sina Napeñas at Banac ay kasama sa dumalo sa Day of National Remembrance of the Heroic Sacrifice ng SAF 44 na isinagawa sa Philippine National Police Academy o PNPA sa Silang, Cavite. Ang okasyon ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama rin sina PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., PNPA Director Major General Samuel Nacion at iba pang opisyal. Binanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang talumpati ang sakripisyo ng SAF 44 na namatay para sa pagmamahal sa bansa. Nauna rito, pinangunahan ni PBBM ang wreath-laying ceremony bilang pagkilala at pag-alala sa ika-9 na death anniversary ng 44 na SAF Troopers. Saad pa ng punong ehekutibo, maaaring magbigay pugay ang mga Filipino sa sakripisyo ng SAF 44 sa pamamagitan ng pagsisikap at pagtatrabaho ng maigi para maabot ang kanilang mga pangarap para sa kanilang pamilya, mahal sa buhay, mga kasamahan at kapwa mamamayan.
To the comrades in arms of the brave 44 who wear the insignia of the departed, honor their memory by never letting down the flag that they fought for. Be worthy stewards of their devotion to duty, their fidelity to the oath, and their love of country.